Kagaya po ng madalas niyong marinig sa akin, ay hayaan niyo po muna ang ipaabot ko sa inyong lahat ng mga subscribers ko ang aking taos-pusong pasasalamat. Una, sa mga nagpa-subscribe at patuloy na nagsusubscribe, maraming salamat po. At ganon din po ay hayaan niyo na rin pong ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat. Sana ay malayo kayo sa anumang uri ng kapahamakan, mailayo rin kayo sa mga politikong mga kawatan. Ayan po, at para po sa ganon ay hindi kayo na naliligaw. Ayan. So, at dito naman po sa mga politikong wala na pong ginawa kundi ang pagnakawan ang kaban ng bayan, mamatay na lang kayong lahat. Dahil kayo ang tunay na salot ng lipunan, kayo ang tunay na nagpapahirap sa aking mga kababayan, kaya marapat lamang na mapiste na kayo at mamatay na kayong lahat. At hindi ko ma-imagine yung nababalitaan natin, yung napapanood natin sa mga ibang vlogger, na yan pala ay tuwing linggo-linggo pala ay nagpapa-concert, nagpapa-party dyan sa Malacanang. Imagine niyo yan. Grabe. At siguro naman matatandaan niyo yung sinabi niya, sabi ni Bangag, na huwag daw maging maluho, huwag daw magparty-party ngayong Pasko dahil makisama tayo dun sa mga nasalanta ng bagyo dyan sa Kabikulan at saka sa ampang parte ng ating bansa. At kung maaari, iwasan na yung mga handa-handa. Pero sila rin pala ang nandyan. Linggo-linggo po ang kanilang pagwawaldas ng pera. At alam naman po natin yan na hindi naman po pera nila yan, kundi yan ay pera ng taong bayan. Ayan. Nakakalungkot pong isipin na habang naglalangoy sila sa kasiyahan, naglalangoy sila sa kabusugan na halos maimpatso na itong mga animal na ito. Nandito naman itong mga kababayan ko na kulang na lang ay talian na nila ng kadena yung kanilang mga sikmura para hindi na makaramdam ng gutom. Yun po ang realidad sa atin ngayon. At kung inyo rin po matatandaan itong si Kiko Pangilinan, <clears throat> noon pong inilibing si Marcos diyan sa libingan ng mga bayani, isa po yan sa nagpupursige na hukayin yung labi ni Ferdinand Marcos Sr. Isa po yan.
Wala pong pinagkaiba ito si Manny Pacquiao na kung saan po yan ay gigil na gigil yan dati na ipakukulong pangaraw niya si Imelda at babawiin daw niya yung mga kinulimbat na kayamanan nitong mga Marcos ito. Pero nasaan na po ba itong mga taong ito? Ayan, nandyan po sa ticket ni Bangag ito si Manny Pacquiao at ito naman po si Pangilinan, kasama po yung kanyang asawang si Sharon Cuneta ay nandyan po sa Malacanang anong Sabado ng gabi. So, hindi kaya sana nga na impatso na lang itong mga animal na ito. Grabe. At mamaya po ay i-announce ko po rito kung kailan ko po i-upload yung ating pre-draw doon sa ating 500,000 na raffle draw. Ayan po, at kaya ko po nasabing pre-draw ay dahil po hanggang sa kasalukuyan po, kaya ko po hindi in-announce yan ng mga Sabado pa, ay dahil nga po sa nag-aantay pa rin po ako ng comment kung ano ba talaga, kung live or what. Pero marami po talaga ang ayaw sa live. Kundi may mga babasahin lang po ako rito na mga komento na kung saan po ay kahit na dalawa lang po itong komento na babasahin natin. Ito si Lite Pablo. Ang sinasabi po niya rito, tungkol sa way of parapol sa 500K, sir, mas maganda po talaga ang kagaya ng ginagawa nyo sa parapol ng tig 10K para mapanood po lahat ng off ng mga work nila. Yun po, sir. Baka po siguro, baka sabihin yung gawa-gawa ko po ito, Liti Pablo po ito ang may comment. At ito po yung comment niya. Yan po ah. Yan po ang comment niya. Liti Pablo po yan. So, sinasang-ayon na, yun po ang suggestion niya, mas maganda raw po yung kagaya ng ginagawa natin yung pasampu, 10,000. Yan. So, ibig sabihin, ipipredraw ko rito at i-upload ko. Mamaya po malalaman nyo kung kailan ko i-upload. Ano? So, mayroon pa pong isa. Actually, kwan lang po ito. Dalawa lang po itong in-screenshot ko. Pero marami po itong mga nag-comment ito. Ito naman po ay kay Chodora.
Teodora, marami pong salamat at naunawaan ninyo ang kalagayan naming mga OFW. Para po sa akin, maganda na yung ginagawa nyo na raffle kagaya ng ginagawa ninyo ngayon. At mananalo man po ako o hindi, napakasaya ko at may mababago ang buhay sa kababayan natin. So, yun din po ang suggestion niya, yung kagaya din po ng ginagawa natin sa pag 10,000. Baka po isipin kasi ninyo, yan po, Teodora po, oh, yan po, oh. Yan po ang comment niya. Ayan. So, yan po, dalawa lamang po itong in-screenshot ko. Pero mga pan po ito, marami po ang mga nag-comment ng ganon. At napakarami din po yung nag-comment na huwag na lang daw yung live kasi nga po ay hindi nga makasabay yung iba nating mga kababayan dahil nga mahina ang internet nila, kung ano pa. Ang daming mga dahilan. So, ito pong kuwan, pagkatapos ko pong i-play ito, hindi na po ako magtatagal. At ito po ay hindi man po ito ang totoong nangyari. Pero ito po ay nagsasalarawan sa tunay na karakter nitong si Martin Romualdez. Sabi ko po, hindi po ito yung tunay na nangyari, pero nagsasalarawan po yan kung ano po yung kagahamanan na ginagawa nito. At ito po dahil sa kalasingan at kabangagan na rin, at kagaya ni Kiko Pangilinan, Sharon Cuneta na nandyan, nag-concert-concert sila, milyon po ang bayad sa kanila. At habang nagko-concert sila, ito ng mga iba ay nagbabangag na. At katunayan, dahil sa hindi na niya alam yung ginagawa nitong si Tambaloslos, ito na po yung ginawa niya. Panoorin niyo lang po. Kaya panoorin niyo lang po muna.
Oh, yan. Yan po ang kwan. Ang ganyan naman po yung karakter niyan, di po ba? So, talagang nakakalungkot dahil sa kaya dami-dami ng ating mga kababayan na walang makain, lalo't magpapasko pa man din. Sabagay sa akin, wala, hindi big deal sa akin ang Pasko eh. Dahil hindi naman ako nagsiselebrate ng Pasko. Pero itong mga kababayan ko ay, siyempre, kinaugalian ng Pilipino yan. Ni wala talaga. Wala talaga silang maihahain sa kanilang hapagkainan na pagsasalu-saluhan nila. Katunayan, kahapon lang po na nag-ikot kami. Grabe. Sabi ko nga, hindi ko man isiniselebrate ang Pasko, pero namigay pa rin po ako ng para maihanda nila sa Pasko at mapagsalu-saluhan nila. Ganyan po ang yun po ang nakita ko sa kanila. Grabe. Tapos mababalitaan nyo na wala silang walang humpay yung linggo-linggo nilang pagko-concert at ewan ko. Di ko maintindihan kung papaano nga Di ko malaman kung paano nila nga nasisikmura na patuloy naman yung ating pagbo-broadcast dito kung ano yung mga kalagayan nitong ating mga kababayan ay wala, hindi nila na naririnig. Kaya paano yung oo, yung mga nandito nabigyan natin. Pero paano yung dyan sa tawid na? Eh, hindi naman po ako basta-basta nakakapagbiyahe na ng malayo. Ganun pa man ay sisikapin ko yung mga iniikutan po namin dyan sa yung mga dating iniikutan po namin dyan sa Bataan, na Pampanga at Bulacan, na Nueva Ecija at saka kung sa Tarlac na yan ay magantay po, wag po kayo mag-alala, baka ngayon po Miyerkules papupuntahin ko po dyan yung aking mga tao para kahit papaano ay para po may mapagsalusaluhan man lang kayo. Pagpaumanin nyo na po dahil hindi na po ako makakasama. Yun na lang pong mga kilala nyo naman po yung mga dating mga kasama ko na pumupunta dyan lagi sa inyo. Hindi na po ako makakasama dahil bukod sa marami rin po ako inaasikaso dito ay talagang hindi na po basta-basta ako yung nakakapagbiyahe ng malayo. Okay lang po kung dagat, ay kaya lang po wala po dito yung kwan. Nasa abroad po yung nag-ooperate nitong kwan ko dito. Kaya hindi po ako makapagbiyahe by sea. Pagka ko naman po, pagka by land naman, ayun nga po, masyado na po akong mapagurin. Kaya sa Miyerkules po, nandyan po. Bukas po, bukas lang po pala, Miyerkules na. Nandyan po yung mga tao ko. Abangan nyo lang po dyan at kahit papaano ay mayroon kayong mapagsalusaluhan mga pamilya.
Wala na po tayong maaasahan sa gobyernong ito. Nakikita ko na po na baka magaya na po tayo doon sa mga ibang bansa na halos sa magpapatayan na dahil lamang sa isang pirasong tinapay na pag-aagawan nila. Kaya po, sige at titingnan ko pa rin po kung ano yung magagawa ko. Sabi ko nga po, kung pwede lang sana maihiwalay itong Mindoro dyan sa Manila, ihihiwalay ko na rin po sana para dito ko na lang po ipon-ipunin itong mga taong tunay namang nangangailangan ng tulong. At kahit pa paano dito ay hindi po kayo magugutom dito. So, grabe, grabe po ang kwan. Hindi ko na po masyadong i-discuss pa yung mga parte-parte at mga kwan nila dyan. Yung mga kung ano-ano mga kasiyahan na ginaganap dyan sa Malacanang. Imagine nyo lang po kung magpapa-concert sila, ilang milyon po ang gagastusin nila. Isa na po dyan si Kwan, si Sharon Cuneta, Aicelle Santos, nandyan din po. Ayan po yung mga yan, mahihina po ang 5 milyon yan ang mag-perform dyan. So, kan po. Kaya habang nagpapasasa sila sa mga concert at saka mga paparte-parte dyan, sabi ko nga po kanina na napakarami po nating mga kababayan ang hirap na hirap sa buhay. At hindi ko po maintindihan kung anong klaseng gobyerno mayroon tayo. Hindi ko po maintindihan kung ito ba ay may mga puso pa itong mga taong ito. At Hindi nila nakikita yung pangangailangan ng ating mga kababayan. Hindi nila nakikita yung paghihirap ng ating mga kababayan. Basta ang alam lang nila ay magsaya at magpakasasa. At milyon na milyon milyon po ang ginagastos sila yan. Linggo-linggo. Dahil lang po sa mga concert at mga parte-parte na yan. Anyway, wala na po tayong gagawa dyan dahil wala. So, sabi ko nga po, hindi na po ako magtatagal. I-announce ko lang po at yung kung kailan po yung raffle draw natin. Okay. So since na yan pong binasa ko kanina yung suggestion na yan, na dalawa lang po yung binasa ko pero marami po yan, ay yun po ang masusunod. Sabi ko nga po sa inyo, kaya po hinihingi ko yung inyong suggestion or ano pa man. Kasi nga po gusto ko kayo ang masunod dito para wala po kayong masabi sa akin. At since na ganoon po ay sige, ira-raffle draw ko ito at para i-upload ko po dyan sa linggo po ng alas 8. Ayan po. Linggo po ng alas 8 i-upload ko dyan yung ginawang pre-draw. So yun naman po ang suggestion na ating inayunan dahil yun naman po ang nakakarami. So doon po tayo. Kung alin po yung nakakarami, doon po tayo. So tuloy lang po yung inyong pagpapasubscribe dahil pagkatapos po nito, ito pong raffle draw sa linggo ay sana makapagbago tayo ng buhay ng ating mga kababayan kahit paano. At tuloy-tuloy na po yan. Kaya nga po sabi ko, ituloy-tuloy nyo lang po yung pagpapasubscribe ninyo para siyempre kahit papaano ay kumbaga Doon ko huhugutin yung inspirasyon na para kahit papaano ay makapagpamigay tayo rito ng mga prize na ganyan na makakapagpabago sa inyo. So doon po sa halimbawang hindi mabunot, dahil isa lang naman po itong ating bubunutin, sige lang po kasi mayroon pa naman pong piso at 2 piso at mayroon po pong 350 na ating paparapol. Ayoko na pong magbanggit dito ng presyo kasi alam niyo naman, hindi na po tayo nakakasiguro ngayong panahon na ito. Dahil wala na po. At wala na rin po akong tiwala. So kailangan mag-ingat din tayo sa pananalita natin dito. At alam niyo naman yan, kung kayo sumusubaybay, alam niyo yung presyo. Alam niyo yung price na ating ipapamigay or ating rarapol. So hindi na kailangan dito na banggitin araw-araw. So anyway, ay muli po, maraming salamat sa inyo sa pag-inyo, sa inyong pag-views, papanood ditong wala namang kakwenta-kwenta kong vlog. Maraming maraming salamat sa inyo. At doon sa patuloy at tuloy-tuloy na nagpapasubscribe ay maraming salamat po sa inyo. Pansamantala po, ito lang po muna ang masasabi ko dahil para po bang feeling ko parang nauupos ako eh. Ito po, dito po ako mahina pagka ito po mga kababayan ko, nakikita ko na gano'n. Ito po mga iniikutan ko. Kaya grabe, kung sige na po at maraming salamat sa inyo.